Ayan po ang ating mga babies. Paggagatasin po natin sila, pero dito na po sa lalagyan. Ayan po. Bali ngayon po ay 60 days na po nila. Ay. Ayan po ang the two angels. Ayan po, paggagatasin na natin sila. <laughs> Nagugulat ba kayo? Ayan, wow! Sige. <laughs> Tumatapak sa ano. Sarap, no? Wow! Okay naman na po pala sa ganyan na sila maggagatas para hindi na sila nag-uunahan doon sa ano.